So, ito guys ang binurong santol. Kumbaga, naka-preserve siya. Ganyan ang itsura.
Ayan guys, magluluto po tayo ng Bicol na ulam. Ayan, igisa natin ang ating sangkap. Garlic and onion. At ayan, mayroon tayong konting pork meat para mas masarap. Lalagay ako ng konting shrimp paste kasi walang alamang. Ito po ang pampalasa at aromatic din siya guys. Ayan, at ilagay ko na rin po ang ating tinapa. Yan guys, nagdagdag ako ng konting sili. Sinabay ko sa pag-isa para mas aromatic. Ayaw na matanggal. Ayan, ito pa lang guys, ulam na. Ang bango niya. So, okay na yan guys. Ilagay na natin ang ating coconut milk. Kaya lang guys, very early pa nung pumunta ako sa market, kaya wala pa yung nagtitinda ng coconut milk na pure. Kaya ito, sa lata na lang ang nakuha natin. At ayan, iluto muna natin ang gata. Or pinapakulo ko muna bago idagdag ang santol. So ito na guys, idagdag na natin ang ating santol. Ito guys, na santol na ito, yung tinatawag na binuro. Kumbaga, after igadgad, nilagyan ng asin para hindi masira. Kaya, hinugasan ko ulit siya. Kasi yung amoy, syempre, yung may asin at syempre maaalat siya. Hinugasan ko ng bahagya guys. So ayan. Gumamit ako ng one and a half can of coconut milk. Kasi may kigata po siya. Sisipsip at sisipsip siya ng gata. Ayan o. Oh, sinipsip na nga. Dali lang naman siya guys maluto. Hindi naman matagal. Okay. See you in a bit. So, ayan na guys. Konting ano na lang, pakulo kasi para medyo lumabas yung ang kanyang oil. Kaya lang guys, kapag ganito syempre hindi na siya fresh. Mas malinamnam yung fresh pa lang ang santol.
So, ayan, almost ready na ang ating santol. Kaya, maghatid na tayo sa ating friend. Ayan, ang paghatid ng gulay na santol. Enjoy!